Ah, welcome to Wilma's Vlog po. Ito po, sasakay na kami. Ganito po ang pagsakay dito.
Halika po nanay, hindi ko po yung alala.
Ayan po. Sasakay na po kami. Ito po. Ikaw, tita, malakas ang tuhod mo.
Magkano, magkano?
<laughs> Ayan po, kami po ay sasakay na. Ganito po ang sakayan dito. Ayan po. Ang sakayan dito. Ayan po, ganito.
Kaya po nanay, kaya po.
Okay, nakaka... Na, na, naduyan po pala ito.
Na lang po. Halika po nanay.
Ayan, okay. Naduyan.
Ito po'y matibay, nanay.
Oo nga, ay kaya lang na, naugoy. <laughs> Ay, na, na, ay. Talagang naduyan po. Ah. At naugoy ang
Nakikita pati uh, ako sa video ni nanay ah.
ayan po. Vlog ito, bunso.
Napag-vlog pa.
Ayan. Ay, Diyos ko po. Thank you po.
Ayun po. Sige po, Ninang.
Ayan po. Ito po. Ah. Ayan po ang aming sasakyan. Para po tayong nalalas.
Ito yung ating mga bagahe, eh.
<laughs> Ay! Oo, ayan. Ang mga bagahe namin. Ito po.
Kasama ka pala.
Pero ako di pa naliligo.
Bahala ka. May nakaupo na dito? Ay, sige. Pwede pa naman dito.
Doon tayo tayo, tita.
Okay. Saan na kayo?
Dito ako sa may solo ka. <laughs> Ayan po. Ah, hanggang doon po.
Ang aming na bunso ay nakasakay sa motor.
Ito po ang aking sasakyan.
Yay!
Ayan po. Ito po ay Saibel.
Excited Pino.
Ay, sige po. God bless you all po.